Unang gilid na huwag masyadong makapal.
Hello, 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 hello. Wala. Wala pala pagka nakasaksak ang gitar. Ayan. Kapti, gising ka pa. Gising ka pa, Kapti. Good evening. Konting oras lang. All about. Thank you. Yes. I will watch that later. I will watch that. All about. Ayan. All about. Meron ka bang ano? Ay, bukas ng magang-maga, Kapti. Para mag-alarm ako. <laughs> Pag tinanghali ako ng gising. Ayan. Hindi ko naabutan yung ano mo. Yung live mo sa umaga. Dami kong pinanood ngayon.
Pero parang hindi ako nakadaan sa bahay mo. <laughs> Sa dami. Bukas na lang o mamaya. Hindi naman ako tatagal ng pag-live. Dali lang ako. Ayan. Kunting ano lang. Baka kalahating oras lang. <laughs> Tama na yun. Naka four minutes na agad tayo. Binit. May twenty-six pa. Nanonood lang ako ng mga video. Para hindi mainip. Hmm, yun. Pwede naman wala salamin. Kaya lang parang masilaw lalo. Kasi yung aking salamin kahit tamaan ng ilaw ay pwede. Pan-driving ito sa gabi. Night vision. Hindi ko nakuha yung link ng mga ginagamit mong mic, uh, Kapti. Gusto kong uh, bumili ng mga ginagamit kapag ano, pag uh, nag-travel. Hindi maganda yung uh, nabili ko. Puro mga peke. Ayan. Yes. <laughs> Yan. I'm done watching your video, two video. All about Ika. Ika. Deep Cup T V. I-mute natin. Malakas masyado yung yan. Teka, ha? Hour lang tayo mga gano'n. Live.
Pampaantok lang. Yan, uh, wala pang ten thirty siguro. Ha. Tigil na. Wala. ten, ano pa lang eh. ten oh three na eh. Ayan, may seven na tayo. Mga ten twenty-five. Okay na yun. Yan, thank you sa thumbs up yan. Parang hindi nag-live si Bro Inting. Hindi ko nakikita ang live niya. Hindi siya nagla-live. Hmm. Yan, thank you dyan sa five million na dyan. Viewers natin. Habang nag-play ako ng mga video. Ay, nag-live tayo. Nandito tayo sa dilim. <laughs> Dilim. Nandito sa walang abala. Meron namang ilaw, ayaw ko naman sobrang liwanag. Adjustable yung ilaw ko, yung uh, may dim. May dimmer ang ating light. Ganyan gumawa ang mga technician. Ayan. Mahaba itong pinapanood natin isa na to. thirty-seven minutes. Okay lang to. Ayan, may ten minutes na tayo. Ayan na lang ako, twenty minutes. Tama-tama pala yan. ten twenty-five. Pwede na ako huminto. Mm-hmm. two hundred forty-one.
Ayan. Kahit fifteen minutes lang, okay lang nga lang yung live na ganun. Minsan, mas maganda pa eh. Hindi ka napapagod masyado eh. Dati meron akong ganong video eh. Mas marami pang uh, views. <clears throat> Kita mag... Meron pala dito dito na. Yun. Wait, what? Okay lang yan. Yan. three million in the house. Thank you. Yan. Hindi ko lagi nakabalikan si ano, Lolo Abaw. Eh, minsan na wala sa ano ko. Pero ano eh, ano eh, ano ko na. Yan na uh, bigyan ko na siya ng jacket. Nabigyan ko naman siya ng jacket. Ayan. Ikaw na ang isusunod ko dito, kaya lang baka tapos na tayo dito sa ating ano. Ikaw na ang isusunod ko dito, Kapti, kaya lang baka tapos na yung ating <laughs> video bago to ma-play dito. <laughs> Okay lang ito. Napantok lang to. Meron dito na siguro to pagka bago ito matapos.
Ayan. Ay tapos na ang ating video. Dahil mahaba pa to. Diyan pa. Hmm. Okay. Tapos na nga yung ano. Tapos na yung live ko bago ka mapanood, Kapi. <laughs> Hindi ko ba ikaw nadaanan kanina? Nakalimutan ba ka? Nakalimutan ko lang. Ang dami ko pinanood eh. Ayan. Kahit konting oras lang, pwede na yan. Kahit na twenty minutes lang, okay na. <laughs> Live ko. Uh, hirap yung masyadong mahaba. Okay lang yan, basta maraming nadaan na uh, ano natin yung mga uh, dito, organic. Organic viewers. Thank you all organic viewers. Ayan. Okay. Ayan. Ayan.
Ay. Ayan. Thank you dyan sa walong uh, mata dyan. Thank you. Ayan. Tatlong mata. Walo. Thank you. Ayan. Ayan. Lagyan natin ng moderator yan. Ayan. Okay. Uy! Don H Vlog! Thank you! <laughs> Gising ka pa din. <laughs> Uh, lalive ka ba bukas? Nag-live ka ba kanina? Oh, nag-live. Kailan ka ba nag-live? Parang hindi kita napansin kanina. Hmm. Eh, hindi ko pa nadaanan yung ano, may bago ka bang ano? May bago ka ba? Ah, parang wala nga, wala akong nakita. Nag-ano ako kanina sa ano sa iyo. Parang yung live pa lang ang uh, huling ano. Parang yung live pa lang ang huling uh, upload mo yata eh. Hindi ko pa na ano. Check ulit. Kasi yung kay Inting kanina ay late na rin ano eh. Upload eh. Ang dami ko nang pinanggalingan bago ako nakapunta sa kanya. Kay Inting.
Ayan. Good evening po dyan sa lahat. Mendoza dyan. Thank you for watching. Like Mendoza. Thank you for watching. Ayan, panoorin mo yan. Sina, sina, ano, Dan H. At si Kapti. Ah, mag-ano ka na rin? Screencast? <laughs> Screencast. Ah, yung, yung pag natakbo ka, kunan mo na yung kalsada sa inyo pauwi. Yan. Pwede na yon. Pagka nakunan mo yung kalsada, eh, ayos naman dito. <laughs> Pagka nakunan mo yung, yung mga nadaanan ay meron ka ng ano eh. Meron ka ng pang live. Pero ini-edit ko pa rin minsan. Napahaba ko. Napahaba din ako mag-set up. Ayan, uh, maya panoorin ko kayo dito. Ako naman ay sandali lang mag-live. Ayan, oh. Putulin na lang natin kaya dahil ano na, twenty minutes na, tama na yan. Thank you for watching sa inyo. Tama na yan. Bukas na lang ako babawi. Medyo gabi na eh. Naka nag-iingay na ako dito. Tulog ng aking mga kasama. Yan. Thank you, thank you sa lahat. End na natin para panood natin yung iba. Okay?